Magkano po ba ang per ulo ng pagsama sa rally?
Eh, ang pagkakaalam ko ay 500 po yata.
500.
Ang araw at ito po ang ating panibagong update. Umano'y fake or peke itong mga ininterview ni Niño Barzaga na nagsasabing binabayaran umano sila para pumunta sa prayer rally sa pagpapakita ng suporta kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang kanilang sinisigaw is justice for Pastor Apollo Quiboloy. Pero itong mga individual na ito, ayon sa kumpirmasyon ng ilang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ, ay hindi nila kasapi or hindi umano konektado sa kanila, hindi hinakot at hindi ito umano kasama sa mga nagrarally. Ibig sabihin, fake interview ang ginawa ni Niño Barzaga para palabasin na mamasama or masama at gimmick lamang ang sinisigaw ng ilang sumama dito sa rally na hindi umano sila bayad. Ito po, panoorin natin.
Po, nakita ko po kayo doon sa grupo po ninyo. Nagagalit po kayo, nagwawala kayo. Kasi nga, ang sabi nyo, nasaan na ang bayad sa atin? Bakit wala pa? Bakit yung isang jeep bayad na? Tayo sa isang jeep na to wala pa.
Ay, yun nga po eh. Dahil dalawang jeep po kami.
Opo.
Yung isang jeep po, hindi nabayaran, pero yung isa po eh nabayaran.
Bayad na.
Opo.
Taga saan po ba kayo, sir?
Taga Tanay Rizal po, sa
Tanay Rizal. Magkano po ba ang per ulo ng pagsama sa rally?
Eh, ang pagkakaalam ko eh 500 po yata.
500. Pinakain naman po ba kayo?
Meron naman pong pagkain.
Pero yung bayad, wala na wala.
Po, yung isang jeep ay hindi nabayaran.
Nabayaran. Sino po ba ang nag-recruit sa inyo?
Isa pong ano, pastor.
Pastor, brother. Sino, kilala niyo po ba yung pangalan?
Opo, si Brother Jerome.
Brother Jerome. Gamit po kayo.
Siguro dapat po muna pag-isipan, maigi kung talaga sasama ka sa rallying ganun o hindi.
Opo. Pero magkano po ang natanggap niyo po?
100 lang po.
100 piso. Sapat po ba pamasahe po?
Maintindihan, sir, eh.
Basta ang usapan,
Ang usapan, sir, pag ano daw matapos, may 500 ang bayad.
500.
Opo.
Okay. Kay Pastor Quiboloy?
Wala po eh.
Ibig sabihin, pera lang ang kapalit.
Pera lang namin.
Okay.
Pera ng buhay.
Salamat po. Ito.
Para sa pera lang.
Pera. Magkano po ba ang pangako sa inyo?
1,000.
1,000 kapalit ng pag-rally na suporta kay Pastor Apollo Quiboloy. Araw po sa iyo. Kamusta po ang inyong pagdalo po sa rally po para po sa pagsuporta kay Pastor Apollo Quiboloy po?
Oh, wala.
Wala po.
Wala.
Bakit pong wala?
Kasi 1.5 yung ano sa amin, kaso nakuha lang namin 200.
200 pesos. Taga saan po ba kayo?
Payatas.
Taga Payatas po. Kuya, meron po ba kayong ipinaglalaban sa rally pong to?
Wala.
Tandaan ninyo mga tanga, nagkaroon ng warrant of arrest si Pastor Apollo Quiboloy na manyakis. Kung inaatinan niya, dinadaluhan niya ang hearing niya sa Estados Unidos, hindi magkakaroon ng warrant of arrest yan. Kaya anong panawagan ninyo na justice for Apollo Quiboloy? Papaano ang mga biktima?
So yan po ano si Niño Barzaga, mga kababayan po natin, at posibleng gagawa umano ng legal na aksyon itong SMNI laban dito kay Niño Barzaga dahil ang kanyang interview umano sa mga nagpapakilalang binayaran, hinakot para pumunta sa pre-rally ni Pastor Apollo Quiboloy ay hindi umano nandoon sa lugar at ayon nga sa claim ng SMNI at ay hindi din nila kakilala at hindi rin miyembro. Ang sinasabi umanong nagbayad sa mga taong ito ay hindi rin konektado sa Kingdom of Jesus Christ. Ibig sabihin ito ay fake lamang at papalabas lamang umano para sirain, para guluhin itong ginagawang voluntaryong pagsusuporta ng tao or Kingdom of Jesus Christ laban dito kay Pastor Apollo Quiboloy at sinasabing hindi sila totoong miyembro. At ang sinasabi pa nitong taga-SMNI na mga reporter ay posibleng may nagbayad umano sa mga taong ito o kay Niño Barzaga para magsalita against kay Pastor o sirain o siraan itong si Pastor at sabihin na mga pupunta umano sa rally ay mga bayad. Ngunit ang sinisigaw ng ilan sa mga naging guest speaker doon, mga bisita at mga miyembro, hindi sila bayad. Ano po ang inyong assessment, opinion patungkol sa interview ito ni Niño Barzaga? Naniniwala po ba kayo o sadyang ito ay gawa-gawa lamang ni Niño Barzaga? Comment na po mga kababayan.